Kamusta mga kadanyo? Meron lang po akong i-share sa inyo na video tungkol sa kung paano nila um, pinapangalagaan yung mga uh, danyo sa laboratory. So naghihintay sila ng four to five days bago nila pakainin yung mga nahatch na mga danyo. So kailangan talaga four to five days bago natin pakainin yung mga danio fry. So yung pinapakain nila is yung cultured ano, rotifer or yung ano, yung mga daphnia. So hindi muna sila nagbibigay ng baby brine shrimp kasi uh, medyo malaki pa yun sa kakahatch pa lang ng mga danyo or sa mga days old na mga danyo. At nagsastart na silang magpakain ng baby brine shrimp after uh, two weeks or weeks old na yung mga uh, danio fry. Yan. So napaka-importante rin sa pagbibreed ng mga danyo is yung uh, water quality. So kailangan maganda rin yung ano natin, kailangan uh, malinis talaga yung tubig na uh, paglalanguyan ng ating mga danio fry. At kung makikita natin sa video, minomonitor talaga nila yung water temperature at saka yung water quality ng mga uh, danyo. So yan, sa pagbi-breed, kailangan syempre mayroong ilaw para mag mag-mate at saka mangitlog yung mga danyo. So yan, ito yung mga eggs nila na ginagamit sa pag-aaral. So yan, at uh, naglalagay din sila ng mga aquatic plants para ano, ma-reduce yung um, stress level ng uh, mga danyo at um, para din ano, maka maprotektahan at mabawasan yung uh, aggression ng ating mga danyo. So hanggang dito na lang at sana meron kayong natutunan sa video ito.